Ano kayang pugad yan, mga katropa? Grabe kalaki, oh. Magandang araw, mga katropa. Ngayon ulit ako naka-vlog dahil umuwi ako dito sa ano, sa Narra. Yan, dito ako sa kubo ko ngayon. Nagtabas ako. Papakita ko sa inyo yung pugad. Ayun, oh. Ang laki. Ayun. Gusto kong akyatin. Grabe kalaki. Papakita ko sa inyo. Grabe ng damo dito sa kubo. Huh? Ayan yung kubo natin, no? Yeah. Ayan yung kubo natin, mga katropa. Mga aso. Malabo, ah. Tingnan. Yan. Hindi pa natin natatapos. Papakita ko sa inyo itong malaking pugad na ito. Ito. Ano kayang pugad yan, mga katropa? Grabe kalaki, oh. Ano kayang pugad ito? Oh, ang laki, oh. Hindi ko maakyat dahil tuyo na itong ano, itong puno. Baka malaglag ako. Daming ano, ah. Daming Chinese malunggay, oh. Yung mga tanim ko, mga katropa, manguha ko. Ang laki ng pugad. Grabe. Uy, namumulaklak na rin yung kamyas natin, ah. Uy, namumunga na nga. Namumunga na yung kamyas. Ayos, ah. Wala akong tagahawak, mga katropa, eh. Kamera. Namumunga na yung kamyas. Saka yung bayabas. Ay, ang liliit pala itong bayabas na ito. Huh? Ang daming bunga. Mga native na bayabas. Ayun, oh. Namumunga na yung mga prutas natin dito, mga katropa. Pero ang kinaganda nito, may tanglad, pantinola. Ito, oh, katataba ng Chinese malunggay. Comment kayo kung nakakapaggulay kayo ng ganito, mga katropa. Chinese malunggay. Kuhain natin itong mga ito. Sarap itong pansigang. Dala natin yung itak. Pa tayo. Dito tayo manguha. Ang dami. Uy, may bunga na. Oo, ang tataba. Ang tataba ng Chinese malunggay. Ha? Ay, mahal ang tali nito, mga katropa. Isang tali, 10 piso ata. Madami na. Sayang yung pugad.
Aray, aray, aray. Ayan o. Diyan tayo dati nag-akyat. Yan, pinutol ko na yun eh. Ito yung mga kahoy, oh. Yun pa, oh, pugad. Ang dami. Kaso kulang sa oras ako dito pag mag-akyat. Tapos wala pa akong tagahawak. Sayang. Sayang talaga, mga katropa. Aso natin. Ang laki ng niyog, oh. Narinig niyo yung mga ibon-ibon na yun. Survey tayo ng mga pugad-pugad. Ano? Uy, ibon. Ibon. Pugad. Dito ako nag-akyat dati nakaraan ng pugad. May nakakuha tayo na kay dito yun. Papakita ko sa inyo, mga katropa. Yun. Yun oh, mga ibon. Grabe kadami. Sayang talaga, mga katropa. Daming ibon. Dami. Sunod na upload ko siguro yan, makakaano na ulit ako ng kuwan, ng pugad, mga katropa. Sa ngayon wala pa eh. Umuulan pati, umaambon. Sige, hanggang dito na lang muna, mga katropa. In-update ko lang kayo. Sunod na vlog na ito, tuloy-tuloy na ang upload ko ng itlog pugo. Kasi yung palayan, bago pa lang nahihinog, mga katropa. Bawal pang daan-daanan. Tapos mahirap pa makita ng itlog pugo. Mahirap pag lumipad, mahirap masundan kung saan talaga sila pupunta na pugad. Sige, hanggang dito na lang, mga katropa. Bye-bye muna. Bye-bye. Update ko kayo pag sunod na vlog. Grabe ng init. Magtabas-tabas muna ako dito sa paligid ng kubo. Bye-bye muna. Bye-bye.